Alam niyo ba kung paano ginagawa ang uling? So, ang unang step ay kumuha ka ng uulingin. Obvious ba? Katulad nitong mga sanga-sanga ng puno na ito. Yan. So, itong mga ito ay kinuha sa mga patay ng puno, yung mga natumba ng bagyo, o kaya kunyari may bahay, tas giniba, yung mga haligi ng bahay, yon ang pwedeng gawing uling kasi pinagbabawal sa batas na magputol ng talagang buong puno para lang ulingin. Pag nakaipon ka na ng marami-raming mga sanga, ilalagay mo siya sa isang hukay katulad nito. So, ayan. Ayan, sa ilalim niyan, ayan oh. Pinagpatong-patong namin yung mga, yung mga kahoy. Tapos tinabunan namin siya ng mga halaman, ng mga dahon, at saka ng mga bagay na madaling masunog. Tapos, tatabunan natin siya ng lupa. Marami sa mga pamilya dito sa Sibuyan sa Romblon, ito ang trabaho. Yung mga bata, tumutulong sa kanilang mga magulang. Tapos, sisilaban nyo na. Gagawan nyo siya ng parang, ay, ano ba yung usok na yan? Oh my gosh. Ayan, sisilaban nyo na ngayon siya. Tapos, nilagyan siya ng parang opening dito. Merong ginawang parang opening dito, parang butas. Doon nilagay yung apoy. Tapos, ayan, pinapausukan na siya ngayon. Tay, bakit po kailangan tabunan ng lupa yung...
Kailangan kasi ma'am, kasi kapag hindi mo yan linagyan ng lupa, hindi yan pupunta doon ng apoy.
Ah...
Kailangan talaga ma'am lagyan ng
So in a way, para silang gumagawa ng oven or ng pugon. At uh, dalawang araw daw itong susunugin. Tapos after two days, <coughs> huhukayin daw nila, may uling na daw doon sa ilalim.